Hello Chicserifics! Andito na naman tayo sa Ulat Chicser, kung saan magaganap ang pinakabago, pinakamainit at pinakaastig na kaganapan ng Chicser. Madami ng guesting ang napuntahan ng Chicser at isa na ito sa mga yon. Black Sheep, ang bagong love ni Andi Eigenmann. Napakapalad ng Chicser na mapasama dito.
Eto na, ang hinihintay mo. Ayos ba? Ayos ba? Ito ay para sa'yo.
Maraming fans ang pumunta para mapanood ang Chicser mag-perform at talagang nakakatuwa na dahil natuwa ang Chicser sa mga pumunta dito.
Dito po kami ngayon para po supportahan sila. Rain or shine, pupunta pa rin kami. Hintayin lang po namin sila ngayon na mag-perform. Hello, ako po si Andrea Carrera. Kayo po nandito kami sa Galleria. Inaabangan po namin yung Chicser. Excited na po kami. Oh my God! Grabe, sobra po. Mahal na mahal po namin yung Chicser. Grabe po.
And the long wait is over. Nag-perform na ang Chicser.
Because the first time that I saw you, I said, my oh my, I do everything to have you, make you mine, oh my. Di ko alam ba nagkaganto, but I wanna make you my lady. Di mo ba alam ang pangalan ko, so you can just call me your baby. Hello, hello, oh, oh, oh. Hello, hello, oh, oh, oh. Hello, hello, oh. I love you, I love you. Hello, hello, oh, oh, oh. Hello, hello, oh, oh, oh. Hello, hello, oh. I love you, I love you.
Pagkatapos ng performance ng Chicser, ay biglang lumabas na ang napakagandang si Miss Eigenmann. Talagang balita ko yung mga Chicser, kinilig.
Mga party peeps, tayo'y magsayawan. Feel the beat, bumida ka sa galawan. Humataw ka na di mo to mapipigilan. Chicser time is party time.
Abangan ang susunod na mga updates dito sa Ulat Chicser, kung saan makikita ang pinakabago, pinakamainit at pinakaastig na kaganapan ng Chicser.